Sarap pakinggan pag ikaw unang makakuha sa unang regla kaya ang Aurora maagang nagpahinga.
First blood. Almost. Launch attack!
Kala siguro ng Hilda minions lang ang aking pakay pero ang hindi niya alam sinadya ko lang talaga.
Respect with my fist. Busted!
Huwag kang magtipid sa retro mo kung alam mo namang doon siya dadapa.
Spree. Almost. Launch attack! Spell is cooldown.
2 minutes pa lang balagbag na itong aking mga kalaban ganito nobe kalakas itong kamao ni Pacman. Wala naman sana akong balak kaso sila yung may balak.
An ally has slain the turtle. Unstoppable!
Parang lag o sadyang lasing lang itong Hilde kaya pinawi ko muna para makapagkape muna.
Double kill.
Bakan talaga ang kanilang gusto kaya huwag kang lumayo sa gulo, huwag mong takasan kung yun naman ang kanilang gusto.
Knows where
Nabaliw yung aking Paquito sa Paramus na ito, hindi naman kasi ako modemo kaya binigay ko ang kanilang gusto.
Shut down.
And a knockout!
You have slain an enemy.
Bigla ako sa aso ng Popol na ito kaya ako ay biglang napatakbo, may trauma na kasi ako sa aso.
An enemy has been slain.
Pero na-realize ko na bakit ako tatakbo eh malakas ako.
You have slain an enemy.
Nagulat na lang ako bakit bigla na lang akong nagyelo kaya yung Aurora ginulat ko rin.
Double kill. Almost.
Resilient, strong, and determined.
An ally has slain the turtle. Killing spree. Almost.
The badge of glory. Busted!
Team destroyed the turret.
Make every move count. And a knockout!
Unstoppable. Almost.
Learn from defeat.
Ang lakas ng tama ng Odette pati yung tore ni ultimate niya kaya yung Hilda tinamaan siya, kaya binalak ko gantihan sila kaso hanggang balak lang pala kasi na-stun ako ng Hilde kaya yung second skill hindi gumana.
Kill. Shut down. Enemy triple kill.
Ha! And a knockout!
You have slain an enemy.
Make every move count.
Bakbakan na naman kaya sila ay aking tinulungan, inuna na itong babaeng nakalutang kaya ang dating nakalutang nakahiga na lang.
You have slain an enemy.
An enemy has been slain.
End na daw sabi ng aking kasama na awa na daw siya sa paghihirap ng aming kalaban. Dahil uhaw na ako sa Savage kaya dito ako ay masyadong matapang para makamtan yung Savage na matagal nang inasam sa pambatong gamit na si Pacman.
Shut down. Triple kill.
Kaya yung Savage na inasam hanggang maniac na lang dahil ang tore nila ay bumigay na lang.
Victory!